Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na patuloy na nakikipag-aral, naunawaan baga ninyo ang mga bahagi ng salita na inyo nang unang narinig? Sa katotohanan nga, aking mga iniibig, lahat ay ibinibilin sa isang pagkatao. Lahat ay ibinibigay upang kanyang maunawaan, upang kanyang masubukan. Sa kalagayan ninyo na patuloy na nakikipag-aral, alin na nga ba sa salita ng Panginoon ang inyong nasubukan at napatunayan at nagbigay sa inyo ng isang uri ng pananampalataya na kayo ay maging tapat? Sa kalagayan ng buhay na ito, nalalaman nyo ang lahat ay pahiram, kahit ang inyong tinataglay na lakas. Ano pa't kahit ang tinatawag niyo mga supling, kaanak at kung sino-sino, sila man ay pahiram sa inyo. At darating ang panahon dapat nyo rin maunawan kahit kayo ay pahiram din sa inyong kapwa. Wala ngang bagay na natili sa lupa na para sa bawat isa, kundi ang lahat ay lilisan, lahat ay aalis, sapagkat sa panahon ng pagtatapos, matuto man ng isang kaluluwa o hindi, ang buhay ayon sa tunay niyang kalagayan ay magpapatuloy. Mga iniibig na mga kapatid, sa bahagi ng pagpapatuloy na yan, paano niyo inihahanda ang inyong mga sarili? Sa bahagi ng pagpapatuloy ng isang katwiran na mayroon ng Diyos, paano niyo ito tinatanggap mula sa inyong sarili? Sapagkat kung ang buhay na ito ay isang kaparaanan upang gisingin ang kamalayan ng bawat mananampalataya, nagkamali nga ba ang Diyos? Kayo ay ilagay sa bawat kalagayan? Ang Diyos ba sa kanyang sarili ay hindi nakagawa ng isang bagay na tugma upang sa bawat kalagayan na yan ang pag-aaral ay hindi lumitaw? Sa katotohanan, bawat buhay ay isang perpektong kalagayan para sa bawat mag-aaral.
Bawat aralin na inyong tinatanggap ay isang perpektong aralin upang ang isang ako ay matuto. Ano pat ang bawat karanasan ay binuo upang ang katwiran na yan na layunin ng Diyos ay matupad sa bawat isa. At kung ang kasanayan ay binubuhay sa aking mga iniibig, tulad ng isang buhay na ipinakilala ng mga sa inyo'y nauna, ano ngayon ang magiging batayan pa ng tao upang siya'y lalo na mula sa karunungan kanyang natagpuan maging karapat-dapat pa? Sapagkat kung ang talinhaga ng isang mayamang binata ay ibinigay at isinaysay ng dakilang guro sa kanyang kapanahunan, na ang binatang ito'y tinaglay niya na ang lahat ayon sa kanyang pag-aakala na ang bawat katitikan sa batas ni Moises ay nagawa at walang mula rito ay nabali. Ano ang sinabi ng Panginoon sa kanya? Ibig mo bang maging sakdal? Ano ang wika? Kinakailangan ipagbili mo ang iyong yaman at ikaw ay sumunod sa akin. Sa kalagayan ninyo, aking mga iniibig, kayo ba ang mayamang binata? Sapagkat kung ang kalagayan niyo ay isang mayamang binata, pinapatunayan lang kayo ay malaya. At kung ang angkinan dala-dala ng isang binata ay kaangkinan mo rin, ikaw din ay tatawaging mayaman. Ngunit ang yaman na ipinapaunawa ayon sa Ebanghelyo ay hindi ayon lamang sa yaman ng material, lalo na sa yaman ayon sa karunungan ng Diyos. Sapagkat inyong nalalaman, ang tunay na kalayaan ay nasa harapan ng Diyos. At kung ang katangian mo ay kay malaya, at ang yaman mo ay andun sa ayon sa karunungan ng Diyos, ano ang magiging kasapatan nito sa iyo upang ikaw naman ay maging karapat-dapat upang angkinin mo ang Kristo? Sapagkat kung ang salita na nga na yan ay naganap sa isang binata sa kanyang kapanahunan, at may isang tanong pa na dapat masagot, ito rin naman ay itatanong sa inyo, ibig pa ba ninyong maging sakdal? Sapagkat sa bahagi na niyan, aking mga iniibig, dito naman tumutuon ang pagtupad ng tao ayon sa batas ng isang Kristo.
Kaya nga anong wika, may batas na ibinigay sa pamamagitan ni Moises. Ngunit narito, ang batas na yan ay isa pang batas na sa inyo itinuturo, ang batas ayon sa isang Kristo. Na kung saan ang bawat isa hinuhubog at tinuturuan. Hindi nga dapat kayo makontento, aking mga iniibig, na nalalaman niyo ang batas ayon kay Moises. Dapat niyo rin maunawaan, may isang batas ayon sa Espiritu na itinuturo at patuloy na itinuturo sapagkat ito ang tinindigan ng dakilang guro. At kung ang bahagi niyan ay patuloy na sa inyo ay binibigay at inaaral, nangangahulugan din ba, aking mga iniibig, na ang batas ni Moises ay nailagay na sa iyong puso? At ikaw mula sa iyong sarili ay hindi na gumawa ng anumang uri ng pagsuway. O marahil mayroong isang katanungan na dapat niyong maunawaan, paano ba nalalaman ng tao na siya ay sumusuway? Sapagkat kung ang batas ay isang uri ng paggalaw ayon sa kanyang paggawa, ano ang kapwa ganting galaw na magpapakilala sa tao, siya ay hindi sumusuway, bagkus siya ay tumutupad? Ang pamumuhay baga ninyo ay magiging sapat upang kayo'y mahatulan? Ang pananampalataya ba ninyo ay magiging sapat din upang kayo ay masukatan? Ang daladala mo bang pag-ibig sa iyong puso ay magiging sapat din upang ikaw man din ay mahatulan? Sapagkat kung ang kasukatan ay laging sa inyo inihain at ibinibigay upang kayo ay maaralan mula sa inyong mga sarili na inyong masino ang inyong mga gawa upang ang pagiging karapat-dapat ay maganap sa isang tao. Marahil mauunawaan niyo, aking mga iniibig na mga kapatid, ang mga aral ay inuulit upang matanim na malalim sa inyong mga puso. Sapagkat ito ang nagiging pangunahing sukatan ng tao, ang kanyang damdamin. Gaano kalakas ang inyong pagpigil kapag ang inyong damdamin na ang nagdidikta ng lahat ng bagay na inyong ginagawa? Sinisino pa ba ng tao ang kanyang sarili? Hindi. Maliban sa bandang huli, siya ay magsisi. Siya ay mabigo. Siya ay matalo. Siya ay maiwan. Siya ay malungkot. Lahat ng ito'y nagpapakilala ng kalugihan ng kanyang bahagi sa gitna ng kanyang pagsisikap sa kanyang paggawa, sapagkat dito nasusukat kung ang tao ay nagtatagumpay. Dito rin nasusukat kung ang tao ay nakakasunod. Ano pa't ang matibay na bahagi ay kumakapit hanggang sa laman kapag ang tao ay nagkakaroon ng karamdaman?
Kaya nga ang karamdaman ay bahagi ng pagpapakilala sa isang tao, ikaw ay sumuway. At ito ang ganting galaw sa iyo. Ang sakit ng isang laman. Pero paano nga ba ng tao malalaman na ayon sa kanyang paggalaw siya'y gumagawa ng labis at hindi na kaayusan sa gitna ng pagkakaroon niya ng pananampalataya, sa gitna ng pagkakaroon niya ng pagkakilala? Anong uri ng paggawa ba ang ginagawa ng tao sa ilalim ng araw? Mga iniibig na mga kapatid, bagamat ang tao mula sa pasimula, ayon sa pagkakalikha, ginawa ng Diyos na mainam sa bawat kalagayan. Kaya nga ayon sa pamantasan ng normal na sukatan ng bawat kalagayan, walang sanggol na isinisilang na hindi tatawaging malusog. Maliban ito'y napabayaan. Maliban sa bahagi ng kanyang sarili, siya man ay may pinagbabayaran. Ngunit kung ang isang malusog na sanggol ay isinilang habang lumalaki, nagkakaroon ng pagbabago. Sino ngayon? At kanino ipapataw na balikat ang bahagi ng kaparusahan? Kaya nga aking mga iniibig, maraming batas na dapat kayong maunawaan. Bawat batas ay gumagalaw ayon sa katwiran ng Diyos. Kahit ang kalikasan, kahit ang sanglibutan o mundo na inyong tinutungtungan ay bahagi ng katwiran, ng batas ng harmonya at kabalansehan. At sa oras na ang mga bahaging ito ay nasisira at nawawala sa kanyang kalagayan, mararamdaman ng tao ang bawat galaw sa kapwa ganting galaw. Ano pa't ganun din ang inyong sanglibutan na tinutungtungan? Sa maraming bagay na nasira at nawala sa kabalansehan, ibinabalik ng kalikasan ang kanyang sarili. At sa panahon na ito ibinabalik, maraming bagay ang gumagalaw hanggang ang lupa na inyong tinutungtungan. Ito rin ba ay inyong pinaghandaan? Ito rin ba ay inyong tinatanggap at naunawaan? Sapagkat kung nagaganap ang bawat alingawngaw sa apat na sulok ng sanglibutan, at lahat kayo ay nakakapakinig na, ano ang kahandaan na inyong ginagawa? Upang kayo naman sa pagdating ng bawat pagkakataon na ito'y lumatag sa lupa mong tinutungtungan, ikaw ay hindi matakot.
Ikaw ay hindi magkaroon sa iyong sarili ng pagtatalusira. Ikaw ay isang kaluluwa na makakatanggap anuman ang maganap. Matatanggap mo ng buong puso at kaluluwa na hindi ka manunumbat sa Diyos at magtatanong sa Kanya bakit ang lahat ng ito ay nagaganap. Ano pa't kung ikaw rin naman mula sa iyong sarili ay nagkaroon ng kasiraan, hindi mo rin tatanungin ng Diyos ano ang iyong pagkakamali, bakit ka nagkaroon ng kasiraan. Kundi mula sa iyong sarili, sisiyasatin mo ang iyong mga paggawa. Ibabalik mo ang nakaraan kung maaari. Makita mo lamang ang karapat-dapat upang makita mo rin ang nararapat na bahagi ng kagalingan. Sapagkat kung ang layunin lamang ng bawat may karamdaman ay gumaling, sapagkat nahinto siya sa kanyang mga gawain at ang kagalingan ay kinakailangan upang siya ay makapagpatuloy, siyasatin niyo ano ang iyong ginagawa. Bakit ang kanyang ganting galaw sa iyo ay karamdaman? Marahil hindi siya karapat-dapat na pagawa. Mga iniibig ng mga kapatid, kung sinasabi kayo man ay maging buhay na Biblia, ano nga ba ang nilalaman ng isang Biblia? Hindi ba ito kasaysayan? Hindi ba ito mga kasaysayan ng mga sa inyo ay nauna na nagpakilala na sa gitna ng lahat ng mayroon sila, mayroon pa rin isang Diyos na totoo, na ang bawat kanyang salita ay natutupad ayon sa kanyang katwiran at ayon sa kanyang kalooban. Na marami ng kaluluwa nagsubok na ito'y subukan at angkinin. Ngunit walang bahagi ninuman ang magbigay mula sa kanilang sarili ng kabuuan ng kanilang pagkatao. Ano pa't kinakailangan ang dakilang guro ay isilang upang mapatunayan na ang bawat kanyang katitikan ay tunay at makatotohanan. Ganun pa man aking mga iniibig, hindi lahat sa kapanahonan din ng Panginoon ay nakatanggap sa Kanya. Maliban lamang doon sa tunay na nagnanasa na siya ay matagpuan. Kaya nga, gaano ba ang inyong pagnanasa na saliksikin mula sa inyong mga pagkatao ang tunay na Diyos na mula noon hanggang ngayon ipinakikilala?
Na mula sa inyong mga sarili kayo ay magkaroon ng bahagi ng kanyang katwiran. Na kayo ang buhay na katitikan ng salita ng Diyos na lumalakad sa sanglibutan. Ano pat ang inyong mga gawa? Bagamat kayo nakikipamuhay tulad sa inyong mga kapwa, ay hindi kakakitaan ng anumang katwiran lalabag sa batas na yan. Lalabag sa batas ng Diyos. Lalabag sa bawat utos na kanyang itinakda. Sapagkat sa tanggapin ng tao at hindi, bawat isang nag-aaral sa paaralan ng Panginoon may isang bagay na patuloy sa inyong itinuturo at ninanasa na sana inyong magawa, na kayo ay maging masunurin sa harapan ng Diyos. Tulad ng mga bata, pinipilit niyong pasunurin sapagkat sinasabi niyo sa kanila, itong tama at dapat mong gawin. Ito rin naman ang patuloy na sinasabi sa bawat isa. Bagamat ayon sa kalagayan ng laman, hindi na kayo mga bata. Pero ayon sa kalagayan ng isang pananggap, tulad pa rin kayo ng mga bata. Napakamahirap kumbinsihin upang mapasunod. Nangangatwiran kapag pinasusunod. Nagtatalusira kung susunod. Laging may dahilan kapag sumusunod at ayaw sumunod. Lahat ng ito ay dala-dala ng tao. Pero sa bandang huli, ano lang ang sinasabi? Tinuturuan ng tao na matalimahin sa salita ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, bakit nga ba napakahirap na ang tao ay mapasunod sa salita ng Diyos? Dahil ba ang salita ay nanggagaling na rin sa kapwa-tao? Dahil ba ang salita ay kinayayamutan na sapagkat narito, hindi mo lang naririnig, minsan nababasa mo pa. O ang salita talaga ay hindi na tumimo sa isang pagkatao? Wala nga namang dahilan upang matupad sapagkat wala rin kadahilan ng ito ay naibaon sa isang sarili. Ngunit sa katotohanan, aking mga iniibig, ang tao ayon sa katwiran ng pagkakalikha, kaakibat ng kanyang pagkakalikha ay ang batas ng Diyos. Sapagkat mula sa salita ng Diyos, nalalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Ito ay isang uri ng paggalaw.
At ang uri ng paggalaw na kaakibat ng bawat layunin ng isang kaluluwa. Ano pat mula sa kanyang sarili ay darating ang maraming alitiktikin na ito ay magpapaalam, sapagkat bago pa lang kay Moises ibigay at iukit sa mga tapyas na bato ang bawat batas. Ayon sa salita ng buhay, ito ay kaakibat na ng bawat apo. Ano pat nung isinilang ang dakilang guro at lumakad sa lupa, lalo itong napagtibay. Lalo ito nabigyan ng buhay at saysay. Ano pat sino man nag-aaral sa ebanghelyo ng katwiran ng dakilang guro, nag-aaral mula sa kanyang sarili na maibalik sa kanyang pagkatao. Paano nga ba siya makakabalik sa harapan ng Diyos na tulad ng kanyang layunin, siya ay kanyang kawangis? Kaya nga, hindi nga nangangailangan ng bawat katitikan, sapagkat sapat ang talino na daladala ng inyong mga espiritu na ito ay magkaroon ng pagkaliwanag sa inyong harapan ayon sa layunin ng inyong pagkatao. At ito'y magiging isang mabigat na alitiktigin ng bawat kaluluwa na patuloy na namumuhay sa laman, ngunit sumusuway sa bawat bahagi ng katwirang itinindig na mula noon hanggang ngayon. Mga iniibig na mga kapatid, bukas ang paaralan ng Panginoon upang kayo'y makapagsiyasat. Bukas ang paaralan ng Panginoon upang kayo'y makipag-aral. Bukas ang paaralan ng Panginoon sa lahat ng uri ng katwiran at paniniwala upang ito man ay masubukan. Ganito kaganda ang paaralan ayon sa kanyang pagkakalikha. Huwag nga lamang niyong kalilimutan, aking mga iniibig. Hindi kayo taga rito. Wala kayong tinatangkilik at wala kayong madadala. Sino man sa inyo ay lapit o anuman ang inyong tangan-tangan, anumang sandali, sila man ay mawawala o ikaw man ay mawawala. Ano pat ang katwiran na yan ay nagbibigay sana sa inyo ng isang malawak na kaisipan upang ariin ninyo bawat panahon ay ginto. Walang masayang na pagkakataon na hindi ka makipagtipan para sa Panginoon. Ano ba't lalo nang wala kang sasayanging panahon na hindi ka makagawa ng maliit na butil ng kabutihan sa bawat sandali ng iyong buhay, sa bawat araw na ikaw ay humihinga. Ano pa't mula pa rin dyan sa mga bahaging yan, ikaw din naman ay maaralan na ang iyong sarili ay magkaroon ng isang mainam na kasanayan na lagi ka na nakikipag-ugnayan sa Panginoon. Sapagkat sa bandang huli, aking mga iniibig, kanino nga ba kayo magsusubi ng lahat ng yan? Hindi rin ba sa Panginoon? Hindi rin ba sa kanyang harapan?
Kaya nga, alalahanin niyo ang yaman na sa inyo'y pinagkatiwala, ang kabutihan na sa inyo ay naibigay, ang kadakilaan na sa inyo'y naipakilala, sapagkat narito, ang tao ay wala ng karapatang manumbat pa sa harapan ng Diyos, na ang kanyang kamalian ay laging bunga ng kanyang kamangmangan at kawalang kaalaman, sapagkat narito, isinilang na kayo sa bahagi ng kalagayan na ang karunungan ay laganap, na ang kalayaan ay laganap, ano pat mula sa inyong sarili. Kahit nga kayo ay nagsisilbing paminsan-minsan ay may katamaran, hindi nangangahulugang hindi kayo makakarinig, hindi kayo makakakita, at lalong hindi kayo makakabahagi sa bawat kabanalan na dapat ninyong magawa. Ang buhay ay paaralan, at ang paaralan ay sa buhay, upang kayo na narito ay magkaroon sa inyong sarili ng pagkabalikwas, upang ang mga mali niyong pagkakilala ay maparam na, na nagiging kadahilanan tuloy upang kayo makapagpatuloy para sa Panginoon. Ano pat ang inyong mga sarili ay lagi natatali sa maraming bahagi ng katwirang mali. Hanapin niyo ang katotohanan na nagpapalaya sa inyo aking mga iniibig. At lagi niyong pangarapin mula sa inyong sarili, matupad ninyo ang kalooban ng Panginoon. Walang iba kung hindi, kung saan siya naroon, kayo man ay makaparoon. Mga iniibig na mga kapatid, habang ang paaralan at kayo ay nag-iisa o magkakaisa, huwag kayong magpatid sa pag-aaral. Huwag niyong libangin ang inyong sarili sa inyong pamumuhay sa laman, sapagkat lahat din ng yan sa bandang huli kapag sinino, alin dyan ang magiging makabuluhan, alin dyan ang walang kabuluhan, na sa bandang huli mapag-uunawa din ninyo. Marami ka na palang narinig, marami ka na palang napatunayan. Ano ngayon ang iyong gagawin? Sapagkat narito ang kagandahang loob ng Panginoon ay laganap. Hindi maaaring sino man sa inyo ay hindi nakatanggap. Sa pasimula pa lang na kayo isilang sa lupa, ang kagandahang loob ay nagsisimula na. Balutan ng laman, paggalawin ayon sa laman, ngunit turuan ayon sa Espiritu. Ito ang katwiran na mayroon ang paaralan. Mga iniibig na mga kapatid, sa pangalan ng isang Diyos, nawa ang kapayapaang daladala ninyo ayon sa katahimikan ng inyong mga puso ay manatili upang ang pagkalito ay hindi maganap sa panahon na ang lahat ng bagay ay pumapasok sa pag-aaral, lalo na kapag ang batas ng Diyos ayon sa kanyang katwiran ay gumagalaw, sapagkat katotohanan sasabihin ko sa inyo, Kayang yanigin kahit ang lupang mong tinutungtungan. Kaya niyang gibain kahit ang pinakamabigat o malakas na instrumento na itinindig ng tao ayon sa kanyang kamay. Ngunit hindi magigiba ng anumang bahagi ng pagyanig na yan ang isang pananampalataya, tapat, malinis, at buong puso na nasa inyo na itinuro na mula noon hanggang ngayon. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y nakiisa sa mga sandaling ito, Espiritu Santo ng Katotohanan. Paalam.